Oh, laro muna, mag-practice. Para at least may pang-content. <coughs> Advance Merry Christmas guys. Nag-ano muna ako guys, nag-practice muna ako dito guys para ano ba yan? Para may pang ano ako, may pang content. Dito lang kasi hindi naman ako makalabas kasi walang pera. Di, di ka naman pwedeng makalabas na wala kang sa, sa pamasahe lang kailangan mo ano ka. Ano? Galing dito papunta lang palengke kailangan back and forth ano na forty. Asus, Diyos ko. Hmm, very good. Pagkatapos ewan ko ba inaantok ako naglaro, nakahiga kasi ako. Kaya inaantok ako. Laro-laro. Pero pag may ano, siyempre, pag makalabas ako doon, talaga ako sa labas mag ano, mag-content, magawa ng content para may bago tayong ano, pang-upload na maganda naman. Ah, damo ah. Inaantok ako. Nahiga kasi ako, naglaro. Naku, iba yung napindot ko, nakaidlip tuloy ako. <laughs> Patay, nakaidlip ako. <laughs> Yan ang ano ko pag magsali ng mga L S or Premier, pag makahiga, yan. Makaano talaga ako, maka, makaidlip saglit pagkatapos magising. Magising ako kasi ma-, nag-ingay yung ano. Nako. Yan tuloy yun, nagkamali-mali yung napindot ko.
Ay, ako, mag-edit ka dito. Ah, naglaro ako, nakaidlip ako. Kung hindi sumigaw yung ano na may napindot pala ako na star. Na ano ako, nagising. Iba na talaga pag ano, pag maglaro na, makahiga ka na, may edad ka na, kaya ano. Ano ba to? Na ano siya? Ulit tayo. Ah. Nagandahan ako dito sa laro na to kasi ano mo lang, ipindot pagkatapos. Ah. Siya guys, parang uy, na, nakaidlip. Eh, ano na to, dalawang <laughs> naglaro ka, nakaidlip. Ayan. Magising ako pag ah, pag yung maingay yung pag ano ko paglaro. Yan, bigla akong magising. Kaya minsan ayaw kong maglaro ng yung inaantok ako kasi nasasayang yung ano ko pagkatapos makaidlip. Siyempre, delete, madelete kasi hindi mo na ano. Ah. Ah. Excuse, excuse.
Kaya tayo dito, nagka, ano, ay, ano na naman. Thank you for watching guys. Inaantok ako guys. At anuhan ko lang to. Hmm. Kahit makapunta ba lang to ng sampung minuto. Okay. Oh. Inaantok ako. Ano ba yan? Ay nako, tingnan mo tuloy oh. Nagka... Ay, ano ba yan?
Yeah, nakaidlip ako. Nahulog pa yung cellphone. <laughs> Yate. Ano ba yan? <laughs> Nahulog yung cellphone. Nakaidlip. Hindi ko talaga yan maiwasan. Sorry talaga. Nakaano talaga ko na buti yung cellphone dito lang sa higaan. Guys, thank you for watching guys. Nakaidlip ako guys. Marami, maraming maraming salamat sa inyong mga support guys. Buti guys, hindi na ano yung cellphone sa baba. <laughs> Thank you for watching. Advance Merry Christmas sa ating lahat.